4-digit lucky numbers ngayon pong 2 p.m., ngayon pong July 21, abay, eto na po ang magagandang tips, mga kalaki, para po sa mga tataya ngayon ha. Sa mga gusto pong alagaan itong numero na to, 3 araw po ang pagitan. Okay, umpisaan po natin sa India, 9183, New Zealand, 6420, Australia, 7150, Mexico, 2289, Canada, 3146, Greece, 5725, Israel, 3938, Las Vegas, 2109, Saudi, 6433, Japan, 5218, Italy, 6311, Germany, 7420, Korea, 3839, sa Texas, 7482, China, 3930, Singapore, 7185, Hong Kong, 3130, at Dubai, 7258, Malaysia, 9218, Taiwan, 3377, Thailand, 2409, Philippines, 7215. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Ingatan niyo po yan ha. 3 days po bago palitan yan. Mga 4-digit lucky numbers, pwede niyo po yung tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, at sa National po mga kalaki. Okay, claim it po mga kalaki. Mananalo tayo. Good luck.